Balita mula sa Central Luzon, muli na naman lumitaw ang crucifix ng simbahan mula sa lumubog na bayan na dito nga itinayo ang simbahan ng Pantabangan Dam mula sa matanda ng bayan. Matatanda ang apat na bayan ang pinalubog nang itayo ang uh, Pantabangan Dam. Kabilang nga rito ang pinakang kabisera ng naturang matandang bayan ng Pantabangan Dam. Sa ngayon, muling nasisilayan ang crucifix ng simbahan na ito, indikasyon na malapit na naman sa critical level nito. Sa ngayon, ang water elevation ng Pantabangan ay nasa one hundred seventy-six point ten at kung ikukumpara sa mga nakalipas na taon, sa ngayon halos unti-unti na itong bumababa. Ang one hundred seventy-one level nito ay tinaturing na critical level sa Pantabangan Dam. Ibig sabihin din nito ay mahina at mahihirapan ng makapagpatubig sa ating mga palayan. Sa ngayon, iba't ibang diskarte ang ginagawa ng mga magsasaka. Nananawagan naman ang National Irrigation Administration na makipagtulungan din ang ating mga magsasaka na sumunod dito nga sa planting calendar. Kanina sa pagbubukas ng Bagong Pilipinas Food Security Cluster Communications Workshop na ginanap sa PhilRice dito sa Muñoz City, Nueva Ecija, sinabi ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel na sa ngayon ay tulong-tulong ang kanilang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Bagamat inaasahan ang bahagi ng mga dulong uh, palayan dito sa bahagi ng Nueva Ecija ay posible nga raw na maapektuhan. Ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Sama-sama tayo, Pilipino.